Kopya ng order of business. At bibigyan ko ng kopya yung secretary ng Senado. At dito po, lahat ng gustong examine nito ay malaya po silang i-examine nila po itong dokumentong ito. Wala po ritong naka-include alinman dun sa apat na impeachment complaints. Ito po, hawak ko po yung kopya. Bakit wala man lang isang pumunta sa akin? Tingnan ko nga. Wala. Alam nila talaga hindi na-include eh. Sabi ko sa kanila, nagsinungaling na naman ang House of Representatives sa pamamagitan ng Solicitor General. Ang ipinakita niya, hindi yung order of business, ang ipinakita niya yung journal. Iba po yung journal, iba yung order of business.
Iba yung journal.
Paano sila makikipagdebate sa akin? Eh, kabisado ko yun dahil naging senior deputy majority leader ako.
Tama po. Kayo automatic na member kayo ng rules.
Kaya sinasabi ko doon sa mga bulong ng bulong, lalo na yung matatandang bulongero, hindi man lang nila tiningnan yung rules ng House of Representatives.
<laughs>
O, ito pa yung pinakamahirap. Pagkatapos na ito'y ma-include mo, kunyari na-include eh, hindi nga na-include. Kunwari lang, aminin natin na-include. Within 3 session days thereafter, i-refer mo sa Committee on Justice. Tanong, meron bang ni-refer sa Committee on Justice? Wala.
Wala.
Puro violation eh. Ngayon,